Kahapon na pumunta po kami ng Culasi Antique kung saan naroon ang Madja-as Park. Sa video po na ito, ipapakita natin kung gaano po kaganda itong pinuntahan naming lugar doon sa bayan ng Culasi, sakop ng lalawigan ng Antique. Video po na ito, mapapanood niyo po ang kabuuan ng aking mga kuha doon kahapon at ipapakita ko po dito sa inyo. Yun, magandang araw po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa Madja-as Park. Hindi ako. Ayan. Halos kami ang unang guest na dumating dito sa lugar na ito dahil ang aga naming umalis. Halos alas 6 pa lang ng umaga ay nag-travel na kami patungo dito sa lugar na ito. So nung una ko pong nakita ang lugar, akala ko maliit lamang kasi yung pinaka main entrance, yun lang po ang nakikita ko doon sa area kasi ang likod ng pinaka reception area ay medyo mataas na bundok. So may nakikita akong stairway doon pero hindi ko sukat akalain na pag akyat mo pala nung hagdanan na yun na napakatarik na hagdan ay doon mo pala makikita yung pinakamalawak na sakop ng park na ito na kung saan ay talaga namang sulit talaga kapag narating ninyo. So, antabayanan nyo po at sundan ang mga video na aking ibabahagi dito sa inyo. Patok talaga sa mga bata ang lugar na ito kasi halos lahat ng mga ano bang tawag dito, mga heroes character makikita nyo dito. So, meron pagbungad mo pa lang doon sa itaas, parang may nagwi-welcome doon ng mga angel. Akala mo nakarating ka na ng langit eh sa pag-akyat mo doon sa lugar. So, talagang mag-i-enjoy ang bata kapag isinama nyo sila rito. Para sa mga matatanda, siguro para sa akin, hindi masyadong advisable ang lugar kasi nga matatarik yung daan kasi bundok siya eh. Kaya, pero meron naman silang transport na pwedeng maghatid sa inyo kapag lalo na kung may mga dala-dala kayo, ihatid kayo sa mga maliliit na parang mga cottages dyan na parang bahay kubo, meron dyan sa paligid. May function area din sila na pwedeng kapag maramihan kayo, eh pwedeng gamitin. At malalaki ang mga parang bahay kubo. So ayan po yung hagdan na inakyat namin, napakatarik po niyan. Yun o, tingnan nyo. Oh. Napakatarik ng hagdan. Yung Yung kasama namin bata na si Pia, yan, parang ayaw umakyat eh. Gusto kasi niyan doon sa ano, zebra yan, yung mga angel na parang kang wini-welcome mo, yun, oh. Yung mga angel. Ayan po yung itaas, may mga cottages din po dyan, no. May lagoon dyan na pwede kayong magbangka. Alam ko kasama na yon sa entrance. Yung ibang mga ride dito, pwede nyong tulad ng bangka, saka yung mini train nila. May mini train eh, hinihila ng Rosco na <laughs> sasakyan. Tapos may akala mo parang train kasi meron silang may speaker eh, na kunyari umaandar ang train, nagbubusina rin. So, mai-enjoy talaga ng mga bata ang lugar na ito. At maging ang mga lovers, alam ko mag-i-enjoy din sa lugar na ito. Kasi ostrich po dyan, may horse, mga lovebirds, may mini zoo din, may dito may nakita ko dito nga parang store na kung gusto nyo ng maiinom. May mga maliliit na shop na nagtitinda ng mga shake, kung ano-anong mga kakain. Meron po dyan sa palibot. Ito parang mini ocean park ito eh. Nakaharap po sa dagat. Yan, nakikita nyo yung likuran niyang bahagi. Dagat na po yan. Napakaganda po tingnan dyan ang harapan ng lugar na ito. Nakaharap ka sa dagat, talagang ang sarap sa pakiramdam na tinatanaw mo yung dalawang island dyan. No? May island po na nasa harapan yan eh.
Sa lalawigan ng Antique.
Mamaya i-zoom natin, makikita nyo po dyan.
Yung parang
So, yan, ibabang bahagi po to eh. Yung pinaka, yan, pag nandyan yung ano, yan, dyan yung highway mula Aklan going to Iloilo. Sa babang bahagi po niyan. So itong kasing area na to, papasok pa to. Mula dun sa main road. Maganda ang daan. Wala problema yung kalsada. Actually, may dalawang exit, entrance exit siya dyan na pwede niyong pagdaanan. Yung isa medyo maliit, pero yung banda rito sa may malapit sa chapel, may chapel ako na daanan, may doon kayo pumasok, medyo maluwag ang kalsada nila doon.
Diyan ba yun? Pwede dyan. Oo. Gamit. Oo.
Ito po sa itaas ito, yon, yung nakikita niyo pong parang mga cow o yung baka, akala mo baka talaga eh.
Saan? Sa may palikuran dyan.
Pero fiberglass po yan, gawa sa fiberglass.
Lawak pala, no? Akala ko kanina doon lang eh.
So, yun, ito po yung dito po dumadaan yung parang train eh, sa kalsadang ito.
Bundok sa kabila nito, Aklan eh. Jurassic Mountain.
Paikot-ikot po dyan sa lugar na yan.
Ayan.
Nakakatuwa kasi bumubusina na parang train din, maandar na parang train din, pero hinihila lang siya ng
Ito pa rin sa baba. Delikado ka dito pag lasing eh.
parang yung maliit na car na yung Rosco. Hinihila yung dalawang tawag dyan, dalawang cab.
Ano to? May gatas, ano to? Sa bus, no?
So yun, may swimming pool na maliit dun sa ibabang bahagi. Ayan, nakikita niyo po, swimming pool po yun. Pwede po tayong maligo dyan. Ayan, may maliit na swimming pool. So may cruise ship din dyan eh.
Ito, kabila nito, Aklan ah.
May parang mini cruise ship po dyan.
Ito yung Madja-as Mountain,
Ayan, yung function room. Nakikita niyo yung bubong na yon, parang function area po yan.
Pala yung Madja-as Mountain. Bali nasa baba lang ito.
At pwede rin kayong tumambay doon kasi maluwag eh, maluwag siya.
Pangalan ito, Madja-as Park.
Yan po yung bundok na nakikita nyo na yan. Yan po yung Mount Madja-as talaga na ang likod, ang kabila po niya ay Aklan na.
Yun, sa mga nice puntahan ng lugar na ito. Makikita lang po ito sa bayan ng Culasi dito sa lalawigan ng Antique. Hanapin nyo lang ang Madja-as Park.
So, ayan.
Ayan, ating
Paikot-ikot po kami dyan.
may dalawang orangutan dito nakaupo, nakabantay.
Maghapon siguro inabot kami ng mga 8 hours dito.
Oh, ayan. Oh.
Ito yung pinaka the jungle kung saan may makikita kang iba't ibang mga
Astig yung isa eh, oh. Humawak ng stick. Si orangutan. Hello.
iba't ibang animals na makikita mo dyan, mga gawa rin po sa fiber yan, oh.
Si Tiger. Zebra.
May tiger, may zebra, marami pong mga unggoy na nakasabit dyan sa puno.
Galing. Ano to? Lulumboy ito ah. Parang lulumboy ito.
Akala mo eh, mga <laughs> naglalambitin ng mga unggoy dyan. <laughs> Kaya't mai-enjoy talaga ng bata kapag dinala niyo sila dito sa lugar na ito. So maging ang matanda, mag-enjoy din kayo dyan dahil sa ganda ng mga tanawin. So nung bandang umaga medyo kokonti ang tao eh. Nung bandang tanghali dumami ang tao dyan sa lugar na yan.
Dito, dito. Yan.
Eh, itong makuha ko, bandang umaga ko ito pinag-iikot ko eh.
Di ba delikado yan?
Kaya't nakakuha kagad ako ng mga video kasi bandang tanghali tinamad na ako.
Hindi.
Nag-umupo na lang ako sa isang tabi at nag-sound trip kami dyan. So napakaganda at nag-enjoy po ang lahat.
Nanonood kami. Kasi ang
Daming tao eh nung bandang tanghali na.
Kanina circle ito.
Dito pala to.
So yun, nasa taas po kami niyan. Ito, yan si Zeus. Yan po yung mini cruise ship na pwede rin kayong umorder ng mga kain dyan. May mga pagkain din dyan na pwede nyong kayong magpaluto. Marami siyang mga coffee shop, may mga coffee shop dyan, o gusto nyo ng mainom, meron din po na beer. Meron pang bilyaran dyan.
Dito, maganda talaga. Oh, maganda talaga ang tanawin. Overlooking.
Magbilyard yung dalawa kong, yung anak ko at saka yung pamangkin ko na nandyan, makikita nyo.
Tapos dito kumakain na. Ayan.
So ayun, yan po yung area kung saan kami tumuloy.
Punta natin sila kumakain.
Diyan lang, ayan oh, parang kung tutuusin, napakalawak mo niyan, may apat na round table po dyan.
Ayun. Kain sila eh. Ayan.
So wala pong limit, kahit saan mo gustong pumesto, pwede. Kasi nung una doon kami sa medyo bahay kubo, kaya lang nakakatakot doon kasi nga may bata kami kasama, baka mamaya biglang <laughs> tumalon doon eh, kasi nasa gilid na ng bangin eh.
Ito sa Madja-as Park.
So lumipat kami dyan. Ayan, makikita nyo parang wall of ano to eh, parang wall of China oh. Pero maigsi lang yan eh. Pero tingnan mo, parang ang haba tingnan dito sa video, pero maigsi lang po yan.
Ayan. Yung bata eh, kung dinala din sa amin doon yan. Kabila niyan.
At dyan sa pinaka tuktok na po ito ng lugar na kung saan tayo
So, naisip na balang araw magkakaganito na.
tumambay. Ayun.
Ganda.
So, ito, may isa pang space dyan pero walang tao. Yung pinakaibaba.
Street.
Mga bahay kubo po yun eh. Pwede pong tumambay ang mga grupo dyan kung gusto nyong marami kayong pwedeng pagtambayan kapag kailangan maaga kayo kasi pag maraming tao talaga unahan sa mga lugar na gusto nyong tambayan na pwede nyong dyan magbaon kayo ng mga pagkain nyo. So, maganda, binabawal lang dito ang magdala ng mga alak kasi siguro para rin yung mga paninda nila sa loob ay maibenta din nila. Actually, pinapayagan naman nila yung mga ibang pagkain. May mga certain lang na pinagbabawal sila. So, Ayun. Naglakad-lakad po tayo dyan. Ito, papunta itong ano eh. Pababa rin yan. So, paikot-ikot lang po tayo.
Gusto niyo mag-CR dito? Dito yung CR.
May enjoy nyo talaga sa ang lugar kasi nga napakaganda sa mata. Lalo na yung ano, yung dagat ang gusto ko dyan tingnan eh, yan oh. Napakalawak na dagat na yan. Yung napakataas po niyan eh. Ayun, oh. May makikita nyo yung island dyan. Yung parang sinom ko na yata ang island dito eh. Yung bandang ibaba na yan, nakikita nyo parang bluish na area. Eh, yan po yung Ocean Park. Mini Ocean Park po siya. Ayan. Bumalik po ako dun sa lugar. Ayan. Diyan naman, ito naman, nagbibilyar yung dalawa dyan.
Ah, hindi, wala. Bad shot yan eh. Iano mo na, spot mo na.
Na halos inabot yata sila ng 3 oras. Ang binayad lang nila isang oras kasi hindi naman sila binabantayan eh. Kaya sinamantala din ng dalawa <laughs> yung paglalaro dito.
Galing ah. <laughs>
Mm.